Good morning, good morning mga kamamay. So yun, naulan-ulan pa rin at sa amin wala pa rin kuryente, no? At ito kagigising ko lang, kababangon ko lang at sakit ng katawan ko. At ngayon, nag-request si Mrs. na magpabili ng itlog at tuyo at gawa ng masarap rin at gawa ng maulan-ulan. So bibili po tayo, ano. So samahan niyo ko mga kamamay kahit naulan-ulan. So wala nga lang po akong payo ngayon at gawa ng hindi na nakabalik yung aming payong. So tara, samahan niyo ako mga kamamay. So ito nga pala yung aking pangharang dito, yung gate yun. So yan si kamamay, oh, nakasilong. Yan. So diyan ka lang kamamay. So tara, punta ako ng ano, tindahan. Yan, may magandang dilag na nakamotor. So doon po ako pupunta sa tindahan na may mabilang tuyo. So maigi na lang ganitong panahon sa amin dito. Hindi katulad ng sa iba, may baha. Ate, binaha ka dyan? Yun. Yung iba nagwawalis. Dito naman. Tubig. Parang may mas saba dyan ah. Makabili ng saging. Bibili ng saging. Yan na lang po. Pang prito. Bili sa itlog. Aray ko. Ay, mabili pong itlog. May tuyo po.
Ito siya.
Ano?
Ilang itlog sir?
Kaya ano yan masarap. Magkano pong itlog?
9.
Tatlo po. Ah, gawin niyo na po apat. Tapos, ganito po magkano?
7.
7. Siguro mga ano lang. Magkano na po yan?
Ito po ay 32.
Ay, pwede na po yan.
Ilan?
Itlog at saging. So yun, nakabili tayo ng saging at itlog. Tuyo. Masarap daw mga kamamay habang naulan. Piprito ng saging.
Oh. Pahinugin pa daw niya.
Sakto lang niyo.
<laughs> Sakto lang. Pamprito na. Prituhin ko na. So, balik na po tayo, no? So, dito sa may amin, may punong mangga. Malapit. No? Medyo malikot ang ating kamay at naglalakad tayo eh. So, andito na ako sa amin. Medyo mahina naman po ang ano, ambon-ambon na lang. So, yun. Ito na tayo sa loob. May mantika tayo dyan, asawa. Pang magpiprito ako ng ano, saging.
Yeah.
Pareho. Kulang pa ano. Bibili pala akong mantika. Kulang yung mantika na yan. Are, ito yung binili ko. Yung naglilinis si asawa. So, bibili pala akong mantika at kulang yung mantika ko.
A few moments later.
So, mag ano tayo ng itlog. Luto tayong itlog. Mga 4 na piraso. So, kami lang naman ngayon dalawa, si Mrs. At yung mga bata ay nasa Tagkawayan. So, pinabakasyon muna namin doon kasi habang may ano pa, may araw pang natira para sa pagbakasyon nila. So medyo paraming ano ating itlog. So si Mrs. di gusto yung may ano sibuyas. Kaya asin lang nilagay ko. So tayo maggayat ng ano bawang at gigisa ko daw yung kanin sasangag. Naging chef cook na ako ngayon. For today's video, chef cook. <laughs> So yun, shoutout po sa kila Papa Click, no, kay Papa Joms Vlogs. Ingat po kayo dyan mga idol, oh, at binaha nga pala kayo dyan. Bali halos kalahati na nasa bahay nila, yung mga gamit nila ay mga ano na, naglutangan na. So may ginalang at meron pa silang itaas sa bahay. Kumbaga yung higa, pinakahigaan na nila. Kasi kung hindi, ay pati yung higaan nasa baha na. So may ginalang po ay mga gamit lang po nila ang ano. So siguro nakasecure din yung mga light material, no, yung mga ano, may mga ano ng kuryente. So kung may kuryente sa kanila, tulad sa amin, brown out pa rin hanggang ngayon. So kahapon nagsimula yung ano, kung napapansin niyo sa live natin sa YouTube, ay pumutok yung transformer doon sa banda sa may labasan. At yun po ang pinag-umpisahan kung bakit po ay nag-brown out yung dito sa parte sa amin. Pumutok yung transformer. So yun, ito, tuyo. Sarap po sa ano, ganitong panahon. Bili lang ako ng 3 balot. 7 pesos yung isa. Ang laman ay 3 piraso. So pwede na rin. Ito tayo ng kawali. Ah, mainit na ito. Asan yung thermos? So isasali ko muna ito. So yung thermos namin, isang gamitan at maano na kaagad, nalamig na kaagad pag pinabot ng hapon. So kailangan lang po talaga gamitin na kaagad yung laman. Pero ilagay ko muna dito. Yan, habang si Mrs. ay nasa loob pa, habang nasa kwarto pa. Sarap pa daw humiga. Kaya yun. So, cheap cook for the days. For the days. So, gamit yung kawali. So, kawali namin, medyo ano dyan muna. So, yan. Mayroon ng apoy. And then, unahin natin, itlog, no? Yan. So, yan. Tayo magigisa ng ano muna, mantika. Magiinit muna tayo ng mantika. Yun. Gigisa tayo ng ano muna, sinangag.
So, nilagyan ko na ng asin yan. Sarap sa ganitong malamig na panahon. Halo-haluin lang natin hanggang sa mag-fry. Ano ba tawag dyan? So, sinabay ko na pala yung tuyo muna. Oh. Yan. Ay! <laughs> Natalamsik. Habang siya. So, yun. Tapos na yung ating sinangag. Ah, init. So, nilagyan ko lang din siya ng kunting itlog. No? So, itim natin kawali. So, normal lang yung itim ang kawali at nasa apoy. Yan. Ayos na. Sarap. And then next, yung ating tuyo, nasunog na. Yun, tapos na yung ating pritong tuyo. Itlog naman. Ayan. Nilahat ko na. Tapos sunod ko rin saging, no? Ayun, si Mrs. bumangon na. So yun, tapos na yung itlog. Sunod naman yung ang saging saba. Hindi ko kilala.
Kilala mo na, taga-Pier din yung dati.
Sino doon? Kunin mo na nga to. Mga luto na, no?
Hindi, yung anak niya yung Dibo.
Birthday pala. Yun, birthday nga. Happy birthday nga pala sa anak ni Andrea daw, na kasama na ni Mrs., no?
So, piprituhin lang natin to para hindi magastos pa sa asukal. Kung gusto naman magsawsaw, isawsaw mo na lang. Pinili ko mga kamamay yung hinog na talaga. Kasi kung napansin nyo doon kanina, ano pa, mga hilaw. Meron pang hilaw.
Okay na.
Oh, okay na yan. So, init na yung ating kawali, mantika. Ready for cook.
Saan? Mainit tubig.
Ari sa thermos. Ari. Lalatin ko ba?
Ngayon.
Lalatin na para isang lutuan na yan. Maganda rin ito, potassium.
Potassium pag di niluto.
Hindi, magtitira ako.
Pag niluto, wala nang potassium.
Wala na potassium yun. Luto na eh.
Easy ah, huwag mong pakalman yan. Halo ka sa akin.
So, meron kaming makulit na alaga.
Wala nang asukal.
Andyan na.
Wala.
Ando sa garapon.
Ang sarap po.
Andyan. Lagyan na natin to. Diba? Woo! Natalamsik. So yun, nag-brown na yung ating saging. So yun, may luto na tayo. Right? Ito, meron pang 6. So yun, finish na. Tapos na ang ating pagprito ng itlog at tuyo at saging, no? So tara, let's eat. Tara mga kamamay, samahan nyo kami. So ito nga pala ang aming gamit mga kamamay, no? So yun, ito chargeable lang po ito. Itong ilaw na ito, yun mga kamamay, kung napapansin nyo. Ayan. At yan po ay tina-charge lang pag nalubat. So yun, may gatas pa, yun. So tara na mga kamamay, almusala na.
May just almusal. <laughs>
May almusal. Gagatas muna tayo. Gatas. So tara, kain na tayo, ma. Yan.
So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay, no? Sana nagustuhan nyo po ang ating videos na tungkol sa Chef Boy Lugro <laughs> Chef Cook for today. Yon. Yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, no, sa mga nag-like, nag-share sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Pa-subscribe na lang po mga kamamay kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Thank you so much and God bless. Laging palalan kaya mamay. Ingat, bye-bye.